Oh, tapos na yung solar controller ni Attorney Larry Piedad. Yahoo! Another day, another vlog na naman tayo mga bossing. Thank you Lord. So for this video, dumating na pala yung mga gamit ni Attorney Larry Piedad.
Dumating
Yahoo! Para sa kanyang bagong installation na solar.
na
So, ang gagawin natin, yung controller muna ang gagawin natin.
R
So mga bossing, ang gagamitin pala natin ay si Marimar. Yahoo!
U
Nagbiyahe na pala kami papunta sa iyo. Yeah! So, bumibiyahe na kami papunta po sa Barangay four. Yahoo! Ayan, siyempre nag-selfie-selfie at nag-video tayo kasama pala natin ang mag-trio.
U
Mga bossing, yan ang kasama ko lagi sa work.
Yo. So
So mga bossing, nandito na tayo sa bahay ni Attorney. Yahoo!
U
Saktong-sakto mga bossing, kararating yata nila mga bossing.
Si Ma'am
Ano pala yung dumating mga bossing, ang asawa po ni Attorney. Mga bossing, kaya let's go na!
ni
Ayan mga bossing, yan pa yung aking ginawa. So nakalagay na po yung controller dyan pero hindi pa na connection. Ew! Pala mga bossing, sira pala yung tatlong battery niya yo. Kaya ang pinandar ko po yung goods na goods na po na battery niya mga bossing.
O
So, nilagay na po natin yung one solar na twenty ampere na M P P T.
Bossing T
Ligpitan natin bossing para hindi ka niya iwanan. Pre, dapat di ka magkakamali dyan bossing.
Yay!
Positive sa positive, negative sa negative. Oh, yahoo! Tapos na po nating nailagay, ma-under na po siya, eleven point seven na po mga bossing.
Pre
Chinek up po natin yung ating mga fuse po ng uh, yan.
yan
Punta po sa solar panel mga bossing.
mga
Mga bossing, dito ko na naman tatapusin na walang kwentang vlog na to. Don't forget to subscribe, follow, and share.
to
Sa mga gusto pong magpa-install, P M lang po kayo.
Thank
Thank you for watching guys. God bless.
Bye-bye.
Teka lang guys, bago may skip ang video, kung gusto mong bumili ng mga ganitong uh, solar setup aparato at solar panel na two hundred watts or iba-iba pang mga solar setup, turuan kita kung saan ka bibili. Let's go!
Kung nakita mo ang video ito, gagawin mo, punta ka lang sa comment section at makikita mo ang link na to.
Ang at ang
Ang link pala nito ay ang aking TikTok affiliate. I-click mo yan para pumunta ka sa aking profile. At makikita mo yung video rin na nakita mo sa Facebook. Ang gagawin mo lang, i-click mo lang yung yellow basket sa baba ng video. Pagka-click mo, makikita mo pala yung product na sa inyo kung i-add chart nyo o babayin nyo na. Pag pala in-scroll nyo, makikita nyo na pala yung seller account ko. Yan pala, mapapansin nyo, four point four na pala tayo. one hundred ninety-one sold na pala ang mga bumili sa seller ko. Ang gagawin mo, click mo lang ang profile ko at mapapansin mo, makikita mo na marami kong product. Product ko pala dyan, langis, at mga aparato, solar setup, mga design ko, iba-iba pang produkto. Siyempre, di mawawala yung mga spiritual, ang spiritual protection na pangontra. Anong pangontra? Pangontra pala sa spiritual problem sa mga kukuha, mga product ko. Alam nyo na po ang gagawin nyo. Lang ating video. Happy checkout guys! Thank you for watching. Bye-bye!